Target ng Philippine National Police na mas mapabilis pa ang pagresponde ng kapulisan sa mga insidente sa buong Metro Manila. Ayon kay P N P Chief Police General Nicolas Torre the third, hangad niyang maipatupad ang five-minute response time ng mga pulis sa Kalakhang, Maynila. Ito'y habang patuloy na pinaplantsa ang three-minute response time para sa buong bansa. Katuwang ang nine one one emergency hotline, tiniyak ni Torre na ang bawat ulat ng publiko ay agad na maaaksyonan.
We're going to middle ground muna, five minutes sa buong Metro Manila, at I will, uh, I have already uh, uh, requested some of the mayors, and I'm going to actually request uh, Mayor Zamora as the chairman of the R P O C N C R to support us, uh, to support us on this project. Ang nine one one is already available. Diyan dadaan ang mga report ng ating mga kababayan at yan ang magdi-dispatch ng ating mga responding units sa baba.
Samantala, simula ngayong araw, ipinatutupad na ang walong oras na duty shift para sa mga pulis sa piling lungsod sa Metro Manila. Unang isa sa katuparan ang bagong schedule sa mga tinaguriang cities that never sleep. Ayon sa P N P Chief, layo ng hakbang na ito na pangalagaan ng kalusugan at kapakanan ng mga pulis.
I-clarify ko ano yan eh, para sa Metro Manila mga, at sa mga urban centers na may twenty-four hours need ng ating mga pulis. I leave it also to the commanders on the ground, especially the regional directors and the provincial directors, to make an in- independent assessment of their areas kung applicable ba yan sa kanila o hindi. Pero sa mga areas na mga cities that never sleep, okay, cities that never sleep, uh, Metro Manila especially, Makati, Quezon City, Manila, Pasay, yung mga twenty-four oras ay may nakikita ang mga tao sa kalsada, I will uh, request, uh, I will uh, really impose uh, the eight hours duty sa ating kapulisan.
Inihayag din ni Torre na kanyang ipasasara ang ilang police boxes at police community precincts. Sa halip na nakatigil sa mga presinto, mismo ang mga pulis na ang lalapit sa komunidad upang agad makaresponde sa mga iuulat na insidente.
Huwag niyo na kaming hanapin sa mga presinto sapagkat kami ay nasa inyo ng mga telepono. Kailangan niyo ng pulis dahil nine one one, darating kami sa loob ng limang minuto.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.